Magandang araw po sa lahat mga bossing, mga idolo. Muli tayo nagbabalik. This is REY TV Vlog from Green Country Game Farm. So for today's video mga bossing, ito mga bossing ay ipapakita ko po dito sa inyo yung ating pa-ending dito po sa loob ng Green Country Game Farm. So ipapakita ko po sa inyo mga bossing, mga idol, kung gaano ka-quality yung ating mga selection para sa ating pa-ending mga bossing, mga idol. So shout out muna tayo mga bossing, mga idol. Shout out kay Sir John J. Ginaldo. Saka kay Sir Romel Mercado. So shout out po sa inyong lahat mga bossing, mga idol. So sila po yan kumuha sa atin dito. Nagtiwala sa atin at kumuha ng mga pang breeding materials po mga bossing, mga idol. So God bless po sa inyong mga breeding, mga sir, mga bossing. At maraming salamat po sa inyong tiwala sa akin na binigay niyo sa akin at lalo-lalo na po sa Green Country Game Farm. So tara po mga bossing, mga idol, at silipin natin doon yung ating selection para po sa ating parapol. So habang pumunta tayo dito, silipin muna natin itong samples ng ating mga alagang manok mga bossing, mga idol. Ito po ay isang sweater Boston. Yan po mga bossing, mga idol. Napakagwapo po niyan mga bossing. At meron pa tayo dito yung straight ko mga bossing. Yan po mga bossing, mga idol. Gwapo po niyan. Yan po yung mga bossing ay isang 3/4 sweater, 1/4 Boston. Yan po yung ating 3/4 sweater. At ito naman po mga bossing ay isang yellow-legged hatch na nakakross po sa sweater. Ito po yung itsura niya pag nakakross sa sweater po mga bossing, mga idol. So yun po yung mga battle stag natin nandito. At ito naman po mga bossing ay isang sweater Boston. Ayun po mga bossing, isang picom ang ating sweater Boston na iyan. Napakaganda po niyan mga bossing, mga idol. So meron po tayo dito mga bossing, mga idol, mga 200 plus pa ito ng mga battle stag. Next week meron tayong paparating another battle stag po mga bossing, mga idol. At saka po mga bossing, mga idol, doon sa mga naghihingi ng mga spar doon sa mga alaga natin mga manok mga bossing, mga idol, hindi po ako maaaring mag-spar sa inyo at isend sa inyo mga bossing. Gawa ng pinagbabawal lang po yan sa amin na magbigay po ng mga spar. Maliban na lang po mga bossing, mga idol, oh, kung ang tawag dito, farm visit po kayo mga bossing, saka tayo magbitaw ng mga alaga natin manok. So hindi po kami allowed na mag-spar lang at ipapakita sa inyo para makita niyo yung spar mga bossing. So sana ay maintindihan niyo ako na ako po ay nagtatrabaho lamang dito at may sinusunod po akong patakaran dito sa loob ng Green Country Game Farm po mga bossing, mga idolo. So sa lahat po ng humingi ng spar dyan, pasensya na po mga bossing, mga idol, at hindi po kayo nakin mapibigyan.
So anyway, balik tayo dito sa ating pa-ending. So pupuntahan natin doon at napakita ko po sa inyo mga bossing mga idol. So kung mapapansin nyo dyan mga bossing, wala na tayong mga manok. Yung mga manok na dito mga bossing, andito lang banda. So 200 plus pa ito mga bossing mga idol. So pupunta tayo doon sa dulo kung saan po nakalagay yung ating mga ano tawag dito, mga painding. So tara po mga bossing. So pag-iisipan muna natin kung anong isasalang natin mga bossing mga idol. Meron pa ako ditong limang puti. Isang bulik. Ito po mga bossing yung bulik natin. Gwapo din ito. Ayun. Ayan po yung bulik natin mga bossing mga idol. Ayan po mga idol. Yung bulik na yan mga bossing mga idol, nakakross po yan sa sweater Boston. Yung bulik na yan. Ano po mga bossing, ito po yung isasalang natin. Ang bloodline po nito mga bossing ay isang sweater Boston. Ayan po siya mga idol. Yan po yung ating sweater Boston na broodstag quality. Ayan po mga bossing mga idol. Ayun. Pumorma. Meron pa tayo ditong ito yung sasalang tayo ng mga bossing ng isang puti at isang bulik. Yung bulik natin doon, isasalang natin mga bossing mga idol. Bali yung straight comb na ito ay isasalang natin ito ngayon mga bossing mga idol. Kasama doon ng ating sweater Boston. So ang bloodline ng straight comb na ito mga bossing mga idol, oh, ay isang sweater Boston. Straight comb. Gawa ng ating ginamit dito na sweater ay straight comb mga bossing. So yun po yung namana niya doon, yung straight comb doon po sa kanyang ama. Kaya ayan. Ayan po siya mga bossing mga idol. Ayan po. Gwapo-gwapo po yan mga bossing mga idol. So yan po yung isasalang natin mga bossing. Dalawa na po sila. Ayan po yung isa.
Pipili pa tayo dito mga boss idol. Ito, so, isasalang natin ito yung puti natin. Palalabasin natin ng konti ito. Gwapong gwapo itong puti natin mga boss idol. Ayan po yung puti natin mga bossing. Yan po yung isasalang natin ngayon. Para po sa ating parapol. Ayan, pumorma. Ganda ng kulay ng buntot. Meron siyang banderang itim. Nag-iisa. Ayan po. Ayun. Wow, wow. So, i-close up natin yan mga bossing mamaya. Pagtayo na natin. Kukunin natin yung mga wingman number. At isa-isahin natin yan mga bossing mga idol. Oh. So, doon tayo. Meron na tayong tatlo. Mukhang i-out ko yung isa. Hindi ako nagagandahan sa kanyang buntot. Pipili na lang tayo dito ng ipapalit sa kanya mga bossing mga idol. Medyo mataas yung buntot ng ano na yun. Ng sweater Boston. Ayan po siya mga bossing. So papalitan natin yun. Ito po yung ginagawa ko dito mga bossing mga idol sa pagsiselection tuwing umaga po mga bossing. Bago ako pumunta doon sa farm, doon, tinitingnan ko muna yung mga selection ko. Dahil sa ganitong oras mga bossing mga idol, talaga makikita mo yung tindig ng mga manok dahil wala pong hangin. Sa doon mo talaga makikita kung gaano sila kabalansado mga boss idol. <coughs> Siguro ipapalit natin mga bossing mga idol, ito na lang siguro yung gumigiri-giri na yan. Pero titingnan muna natin yung ating bulik. Kung gaano kagwapo ito mga bossing. Ayan po yung ating bulik mga boss idol. Oh. Sa sweater Boston po yan nakakross mga bossing. Ayan po mga boss idol. Ayun. Pumorma. Pogi. Ito po mga bossing yung isasalang natin. Tatlo na po mga bossing. Yung una natin na videoan ay i-out natin yung mga bossing mga idol. Hindi ako nagagandahan sa kanyang buntot. Parang natataasan ako sa buntot niya. Hindi ako, kumbaga hindi tayo conforme doon. So ito mga bossing, salang natin ito. At ito yung isa. Ito maganda din to. Tangkad to. Isang pikom. Tayo pa yung palong. Ito po mga bossing mga idol. Oh.
Ito po mga bossing. Ayan po. So, apat na po yan mga bossing. Apat na po yan. Ayan po mga boss idol. Ayan. Apat na po mga bossing yung napili natin. At pipili tayo doon. Isa-isahin natin mga bossing. Ay, close up natin para makita nyo na maayos mga bossing, mga idol. Ayan. Wapo, wapo. So yan, kompleto na po mga bossing, mga idol. Oh. Yung anim, apat na mga broodstag quality para po sa ating parapol. So yun po mga bossing. Isa-isahin natin dito. I-close up natin ang ating mga manok.
Good morning mga bossing. Ang ating first quarter. Escalin White sa Sweater Boston. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Ayan mga bossing, ang ating second quarter. Sweater Boston. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Ayan mga bossing. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Alright, sa Sweater Boston. Mga bossing, oh. Puro broodstag quality po ito mga bossing, kapaparabol natin yan. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Guwapo mo galing. Kopya nyo. I love it.
So ayun po mga bossing, mga idol. At hanggang dito na lang po yung ating video para sa araw na ito mga bossing, mga idol. At maraming salamat po mga bossing, mga idolo, sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking munting YouTube channel mga bossing, mga idol. So God bless po everyone mga bossing, mga idol.